Mang Melo! Malaki pa naman ang respeto ko sa'yo! Sinira mo ang pagtingin ko sa'yo! Pero wala nang kwenta ngayon yon! Handa na ako mamatay! Para mamatay ka lang! Dahil marami ka pang pahihirapan!
Kung ganon, hindi kayo dapat tagal dito. Kung ikaw patay ka isa-isa anak sa Antonio Lee. Tsaka ko hindi ang papayag kung hindi ganti sa'yo eh. Liit lang ito Chinatown. Pwede kayo kanila hanap kagad eh. Delikado kayo dito.
Wala akong alam na pwede namin pagtaguan.
Ako, meron luma bahay sa Antipolo. Doon kayo tago. Wala tao sa bahay ko.
Kailangan malaman to ni Hepe. Tatawagan ko siya.
Huwag ka na tawag sa hepe mo. Ako na bahala tawag sa hepe mo. Baka abutan kayo tao ng Antonio Lee. Babae pa ito kasama mo. Mapahamak pa yan pag nakita kayo.
Sige, salamat ho.
Huwag ka na paalam na. Sige na. Ingat lang kayo, ha? Ingat kayo.
Salamat ho, Mang Melo.
Salamat ho.
Sige, alis agad. Alis agad, ha? Alis, alis agad.
Oo. Sabi ni Mang Melo, yung puting rosas na hawak ng dragon, na tato, ang ibig sabihin nun,
Kung kaya nila patay iba tao, kaya nila puti bulaklak yan. Hawak ng dragon sa tato.
Bakit?
paano nalaman ni Mang Melo yun?
Siguro binanggit mo.
Hindi, hindi ko dinitalyo yung tato. Paano niya nalaman yung tinutukoy ko? At kung hindi siya naniniwala dun sa dragon, paano niya malalaman yung tato na nakita ko?
Halika na. Yoko! Please! Please, dito! Dito! Please! Dito, natayo tayo! Please!
Habol niyo! Jack! Aking sabi sa'yo, masyadong ka pakialamero eh. Kung kami handa pumatay, handa rin kami mamatay. Hindi ka pwede alis dito ng buhay!
Ano daw sabi?
Ano daw sabi? Mabuti naman, parehong di natin alam. Mang Melo! Malaki pa naman ang respeto ko sa'yo! Sinira mo ang pagtingin ko sa'yo! Pero wala nang kwenta ngayon yon! Handa na ako mamatay! Para mamatay ka lang! Dahil marami ka pang pahihirapan!
Anong ibig sabihin niyan?
Yan ang gusto kong paliwanag sa'yo kanina. Siya ang puno ng dragon. Tara.